Ngayong araw guys, nagpaabot nga pala kami ng tulong para sa feeding dito sa mga bata dito sa lugar namin. Grabe guys, dito sa simpleng ginawa natin ay makikita natin dito sa mga mukha ng mga bata na sobrang saya talaga nila. Kaya ngayong araw guys, samahan nyo kaming dalawa ni Dugong. So ayan guys, what's up? So ngayong araw guys, nandito nga pala tayo sa feeding ng mga bata at kahit papaano guys, eh, nagbigay tayo dito ng konting tulong para dagdag sa pakain nila. So ngayon titingnan natin kung ano nangyayari at gaano kasaya yung mga bata. Eh, samahan nyo kami guys, bagong gising pa tayo. Let's go! <laughs> Pagkarating nga guys namin dito sa court ni Dugong ay nandito na yung mga bata at grabe guys, so sobrang lilikot talaga ng mga bata na to. Parang kami lang ni Dugong guys nung bata pa kami. At eto nga guys, ipapakita ko nga pala guys sa inyo ito mga papakain natin dito sa mga bata. Ito guys ay simpleng almusal lang pero malaking tulong to para sa kanila. Meron nga pala guys tayo ditong lugaw na may kasamang dahon guys ng malunggay. Tapos meron din tayo nitong mga itlog at meron din guys tayong mga gatas na ipamimigay sa kanila. At eto na nga guys, makalipas lang ilang minuto ay naluto na rin yung lugaw dito. Naalala ko nga lang guys nung bata pa kami ni Dugong, talaga namang hindi kami nawawala sa ganitong pa-feeding kasi guys medyo nagugutom talaga kami nung bata pa kami kasi marami kami magkakapatid, eh kapos kami sa pagkain. Tapos naaalala ko rin guys nung elementary kami, talagang hindi kami nawawala doon sa mga malnourished na mga bata na pinapakain. <laughs> Kaya nga guys, sobrang gaan din sa aming loob ni Dugong na tumulong sa mga ganitong klase ng event, lalong-lalo na pag pinapakain itong mga bata. Maya-maya nga lang guys, ay tumulong na rin kami sa pagsasalok at pag-aabot nitong mga pagkain na ibibigay natin dito sa mga bata. Ito nga pala guys ang first feeding na sinamahan at ginawa namin ni Dugong. Sana nga guys sa mga susunod ay magkaroon ulit ng ganito. Naisipan ko nga lang guys na maglalaan kami ni Dugong ng budget na ibabawas namin doon sa mga sahod namin, tapos magkakaroon ulit kami ng pa-feeding dito sa mga bata dito sa aming barangay. Sa ngayon nga guys, ito lang muna yung mga nakayanan namin. Sana nga lang guys mapasaya pa rin namin sila. Habang nagbibigay nga guys kami ng mga pagkain dito sa mga bata, ay naaalala ko talaga nung bata pa kami ni Dugong, talagang hindi kami uma-absent sa mga ganitong pagpapapiding. Katulong rin nga pala guys namin yung mga BHW ng barangay dito sa lugar namin. Sobrang nakakatuwa nga lang guys ng puso kahit itong mga maliliit na bata ay sinasabi nila sa amin ay lagi daw nila napapanood yung vlog namin at gustong gusto daw nilang maligo at sumama doon sa ating napakagandang treehouse. Kaya sabi ko sa kanila next time isasama namin sila. Kakagising nga lang pala guys namin dyan at medyo maaga itong pagpapapiding. Kung mapapansin nyo guys sa mga mukha namin ni Dugong ay mukhang puyat pa kami dyan. Gaya nga guys ng lagi kong sinasabi sa inyo, yung pamumuhay namin ni Dugong, lalo na yung kinalakihan namin ay simpleng buhay lang talaga. Kung hindi ka guys kakahig sa maghapon ay wala ka talagang kakainin. Kaya ngayon guys medyo nakakaluwag-luwag na kami, susubukan naman namin paranasin yung mga magulang namin na maayos na buhay. At dahil nga guys napansin ko na wala nga palang inumin yung mga bata dito, ay nagpabili na rin guys ako dito sa mga kasamahan ko nitong sesto para guys pagkatapos nilang kumain ay meron silang iinumin. Ito nga pala guys lang yung mga munting nakayanan namin. Sana nga guys maging masaya rin sila. At syempre salamat rin nga pala guys sa kapitan ng barangay namin na tito ko, ayan kay Tito Joel na nagsabi sa amin na kung pwede daw itumulong ako dito sa pagpapapiding. Hayaan nyo po, babawi tayo sa mga susunod na ganitong pangyayari. Ayan, mag-iipon kami at maglalaan kami ni Dugong para meron tayong konting budget na ibibigay dito sa mga bata. Syempre guys, nagpapasalamat din guys ako sa lahat ng mga Nanonood at patuloy na sumusuporta sa amin dyan. Ayan guys, kung wala kayo, eh wala rin kami dito. Salamat sa walang sawang suporta nyo at palaging panonood at salamat din palagi sa mga nag-share nitong video natin. At shoutout nga pala guys sa mga masisipag nating BHW ng barangay. Ayan guys, kitang-kita nyo naman na napakagagaling nila. Maya maya nga lang guys, eh, si Dugong na rin ang pinagsandok dito ng mga lugaw. At sabi nga guys sa akin ni Dugong, gusto na daw niya palang mag-business. Ang gagawin nga pala guys ni Dugong na business ay magtitinda daw siya guys ng lugaw. Gagayahin niya daw guys yung nag-viral sa TikTok na nagtitinda na tigdos na lugaw. <laughs> Ayan guys. Sabi ko nga guys sa kanya, medyo mahal pa yung dos, gawin na lang niyang piso para wala na siyang tubuin at malugi yung negosyo niya. <laughs> At dahil nga guys maaga rin kami nagising eh hindi pa rin kami dito nag-aalmusal, kaya hindi pwedeng hindi tayo po food trip dito. Kaya humingi lang guys kami ng lugaw dito, tigi-isang itlog. At eto, sobrang saya namin sa part na yan, no? Nakalibre pa tayo ng umagahan. Kaya nga guys, sabi ko kay Dugong ay humanap kami dito ng uupuan sa gilid at dito namin i-food trip itong mga lugaw. Kaya ayun guys, ano, wag nyo sanang kakalimutang i-share tong video na to guys. At salamat sa lahat ng mga solid na suporta natin dyan. Hanggang dito na lang muna guys. Paano, kita-kits na lang ulit tayo bukas.
Salamat sa panonood, guys. Ha ha. <laughs>